Ayan po, mga kaibigan, nagluluto tayo ng ano. Magluluto po tayo ng crab. Magluluto po tayo nitong crab na to. Alimango pala to pala. Alimango po. Alimango, pinaghati-hati ko po sa apat yung alimango. Ayan o. Ayan. Pinapakulo ko siya. Tapos ilalagay ko mamaya itong langka na to. Ito yung sinasabi ko pong langka, oh. Yun, oh. Langka, oh. Langka. Sarap nito mamaya. Sarap nito, mga kaibigan. Ang sarap nito mamaya. Yun, kumukulo na siya. Tapos may mga sili po, mga kaibigan. Oh, ayan, oh, sili, oh. Ay! Tikman ko nga. Tikman ko. Tikman natin, tikman. Whew, sarap. Ang sarap po, mga kaibigan. Ang sarap. Napakasarap po, mga kaibigan. Ngayon, ilalagay muna natin yung ano. Ilalagay na natin itong langka po. Ilalagay na natin yan, ng ganyan. Ganyan, ilagay na natin. Yan.
Shower, but I'm worried about potato.
Yes, yeah. Oh, so be nice. Need to half cook.
Still, still. I think we need more.
Yeah. Yan, mga kaibigan. Sinama ko na po yung langka. Yan, pababayaan lang natin yan mamaya. Papakuluin ko mamaya yan. Tapos lalagyan ko pa po yan ng liputok pa. Lalagyan ko pa po mamaya yan ng gata. Sus, hintayin nyo, hintayin nyo to, mga kaibigan. Ang sarap nito. Sarap niyan. Yan pa lang yung unang ano natin. Unang reels pa lang natin. Ayan, langka mamaya. Ayan po, langka. Pakishare po ng video ko po. Pakishare at saka paki-follow po ng aking pong YouTube channel. Yan. Ay, YouTube channel ng Facebook po. Paki-follow po ng aking Facebook. Ayan po. Okay, thank you very much. Mamaya na ulit, bibidyohan ko yan mamaya.